Yun mga kadyo, good day. May biyahe naman tayo ngayon sa ano, Timberland. Pero naka ebike naman tayo. Okay, let's go mga kadyo.
Tama Kadyo, sa kalam!
Ayun mga kadyo, dito tayo sa may ano, paglagpas ng Masinag. Kumaliwa tayo from Marcos Highway, kumaliwa tayo sa Masinag. Tapos kakanan tayo dito ngayon sa may Lilac. Papapunta na ng Marikina yan. Okay, let's go mga kadyo. Lilac to, pa diretso to, pa Marikina. Ay mga kadyo, ito, ito na yung boundary ng Antipolo at saka Marikina. Ito yung maiksing tulay. Ayan, itong maiksing tulay lang na to. Ayan, okay. Sa Marikina na. Ay mga kadyo, sa Marikina na kami. Lilac. Lilac Street. Okay, let's go. Let's go mga kadyo sa Timberland. Number one.
A few moments later.
Ay mga kadyo, hinto muna tayo. May naiwan eh. Naiwan? Sino naiwan? Ayun, may nahiwalay yung tatlo, naiwan. Antay namin sa kanto.
Carbon Lodi.
Dito kami sa ano, malapit na kami sa arko ng San Mateo. Dito maraming ano to, maraming sasakyan dito mamaya pa uwi. Dito traffic eh. Eh mga kadyo, dito na tayo sa ano, papasok tayo San Mateo. Boundary ng Marikina, San Mateo. Ito na oh, yung arko oh, kita na. San Mateo. Hey, let's go mga kadyo. Shoutout nga pala sa'yo, Iskong Lakwachero. Dito kami sa lugar mo. Okay, let's go mga kadyo. Iskong Lakwachero, number one. Ayun na, Pure Gold. Ay mga kadyo, kakanan kami sa Pure Gold. Papara papunta ng Timberland.
Boy! So mga kadyo, nakaliko na kami sa Pure Gold. Nakakanan na kami. Papasok na kami ng Timberland na to. Okay, let's go mga kadyo. Number one. Shoutout paring Cool. Shoutout uh, B B G Riders T V. Nasaan sa Canada yan? Nasa Canada. Yun, paring Cool. Kailangan ba uwi ng uh, Antipolo? Yung pasalubong ko na ano dyan ha, na dried pusit ha. Okay. Thank you.
Sis, we would like also to thank si Sir sa Detour de Cambal.
Di tayo nong, di tayo.
Nandito po ba si Sir? Detour. Roldan Halili po. Nandyan po ba si Sir? Sir, please come over po. Para po sa konting ano po natin.
Mga mesyo ah.
Thank you so much po, Letour de Cambal. Ayan.
A few moments later.
Hey, let's go. Kapit natin muna kay paring Mike. Ah.
Let's go mga kadyo.
Ay, ang hina ng buga.
Effective today hanggang June four, twenty twenty-five.
Sarap ang lamig.
Pagka pumasok kayo sa Letour de Cambal,
Tara, ano? Let's go mga kadyo.
Tara.
Pero mga kadyo, aahon tayo sa ano, Timberland. Ano nyo, gano'ng kalakas kadyo?
Let's go mga kadyo!
Oh, pwede, pwede mo na explain. Okay lang. Okay lang. Pwede mo tayo forward. Wala, wala, wala na naman sila. Lakad ka na, may dito ka rin. Ito na ba yun?
Huli niya.
Number two lang. Number three. Parang ano na eh.
Mga Kadyo, nakakahingal.
Alam ko ba madali?
Ito yung isa. Kumpara sa yung ano talaga, yung manual. Ito may tulong eh. Pero nakakahingal pa rin. Kaya pangalan din eh, Timberland.
Oo.
Dito tayo.
Sige.
Para lahat tayo, meron tayo. Saan pala? Ano pala eh? Kaya bago yun oh. Radyo, nasa Timberland na tayo.
Picture, picture, picture.
Number one. Ito yung mga bike namin, oh. Ayan, oh. Nakakahingal din, basta wag mo na itotodo yung ano, yung level niya. Ano masabi mo sa ahon?
Number one.
<laughs> Nahirapan ka ba? Nahirapan ka ba?
Hirap.
Number one. Yung Larry, ano mo masasabi nyo? Yung ahon.
Sarap. Sarap magbike.
Sarap magbike. Parang Ian Howe lang, ah. Ian Howe.
Hoy! Picture na. Hoy! Mainit dito. Picture muna tayo
Ah, dito, kaya naka-video yan eh. Timberland. Yung mga kadyo, dito na tayo sa ano, dito tayo sa Timberland. Ayun. First time ko pumunta rito na naka ebike. Gogora na. Ayun o. Gora, gora. Hop, gilid, gilid.
One eternity later.
Buko break. Buko break muna. Buko break.
Ito lang matatagal yung tatlo.
Buko break. Yun o.
Hindi, kailangan ko ito. Kung matatabunan, sige.